Ayan mga boss, ang kaganapan ngayon dito sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan, kung saan makakabili kayo ng murang seafood. Ayan, katulad nito, sandaan lang, napakalaki mga boss, oh. Sandaan ng kilo. Ayan, sa mga naghanap naman ng karpa, sa mga pigahan na karpa, napakarami po rito. May mga hipon. Ayan, oh, napakarami, oh. Napakaraming tao mga boss.
Bakit ba, Nay? Kinanihan ko ba sa pang yosi ko?
Magkano tilapia mo?
Sandaan lang mga vlogger!
Sandaan lang.
Sa mga sumusuporta, palo, palo niyo siya, palo! Palo!
Ayan mga bossing ko, tingnan nyo naman yung tao, napakaraming tao. Sali na. Shout out, shout out.
Ayaw mo niyan? Bumili ka na. Sandaan lang yan.
Magkano po sa pusit?
Sandaan lang para kay kuya!
Sandaan, bossing. Dito, three fifty lang.
Isandaan lang mga boss. Tingnan nyo naman, napakarami na oh. Oh, dito.
Yan, sandaan lang din.
Sandaan lang din. Masarap, masarap sa adobo yan ah.
Pakita mo sila, pakita mo sila para
Oh, pakita, pakita sila.
Sa mga baliw.
Oh.
Hello, hello!
Ito, mayroon pa po kayong uh, pugita. Magkano sa pugita, pugi? two eighty sa pugita. Ayan oh. Ayan yung pugita mga boss ha. Pugita, available dito sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Hipon, malalaking hipon, available din mga boss. Pusit. Boss, magkano sap-sap? Magkano daw sap-sap?
Sabsab po, three forty.
three forty. Oh, dito sa pusit. two eighty. Ganito kalalaki. Ay, bakit may bote? Ang aga pa niya na. Yan oh, dito magkano?
Sa ulo, two hundred.
two hundred sa ulo ng yellow pin. At tambakol. Tambakol mga boss. Yun oh, ang lalaki. Magkano po rito, boss?
Ano po, two eighty po ang kilo.
two eighty ng kilo. Ayan oh, yellow pin at blue pin.
Dito yellow tail.
Ayan mga bossing ko. Oh. Talaga naman. Dito lang yan sa grotto.
Pangkilaw, pwede pangkilaw.
Pangkilaw. Ayan. Kaya nilagyan ni Kuya ng kamatis.
Oo, para sabaw na.
Para di, di, diretso na.
Diretso na.
Eh baka may babatiin tayo dyan.
Ayan lang.
Sige, sige, sige. Ayan mga boss, napakarami pong isda. Sa mga naghahanap ng murang isda dyan mga boss. Simula sa malalaki hanggang sa maliliit, available po dito sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan yan mga boss. Katulad niya, no? May mga tambakol at bluefin tuna na mabibili kayo rito mga bossing ko. Ayan, oh, pati po yung mga pusit, mura lang po rito mga boss. Pusit at saka yung uh, yung isdang galunggong mga boss, mura rin lang dito mga bossing ko. Tumpok, isandaan ng hipon, malalaki na.
Tubig, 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 tubig.
Yan oh, napakarami. Mukhang may fish pan ka dyan ah.
Shoutout sa asawa ko dyan ha.
Ilan ang asawa?
Isa lang,
Ah, isa lang. Kala ko dalawa. Ah, ang galing ng fish pan mo dyan ah.
siyempre.
Iyan oh. Oh. Dito magkano?
two forty lang yan, galunggong.
two forty lang, galunggong mga boss. Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa.
Kumikinang.
Pati yung tindera.
Pati yung oh, sariwa din oh. Wow.
Ay, ang multo sa Japan.
Mul mul multo sa Japan. <laughs> Multo sa Japan.
Hoy, hoy! Hoy! Mura lang. Mo, pa-vlog mo. Hoy, bangos. Pakita ang bangos, dagupan, mataba.
Magkano sa bangus Dagupan?
one fifty dalawa, malaki na yan.
one fifty dalawa, boneless pa?
Oh! Hindi, hindi boneless.
Ay, hindi boneless. Ayan.
Malaki na yan, oh. Taba.
Ayan, taba oh.
Piraso.
Yan, dinaing.
Ayan oh, dinaing na mga boss. Bangus Dagupan. Ayan oh. Okay, bye-bye.
What? Dalagang bukid, dalagang bukid.
Napakaraming tao mga boss. Ayan oh. Kita nyo naman kasi napakamura ng mga isda at sariwa mga boss. Mga tumpukan nila ritong hipon, malalaki na. Mabibili nyo lang sa murang halaga. For only one hundred pesos lang. Dito lang yan sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan. Tuwing Sunday ng umaga mga boss, ang market Sunday po rito mga boss.
Ayan mga bossing ko, dito sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan mga boss, makakabili kayo ng murang mga seafood, mga tumpukan. Ayan oh. Napakaraming tao mga boss. Ayan, mayroon pong mga seafood. May oyster, may suso, may obas pa. Napakarami. Ayan, may mga alimango. Ayan oh, alimango. Hito. Mga buhay na hito at alimango mga boss. Ayan oh. May higad pa. Magkano kilo dito, tay? one fifty lang sa higad. Yan. Mga bossing ko ha. Dito lang yan sa grotto mga boss ha. Tingnan nyo naman, napakaraming tao. May mga murang, may mga murang tumpukan po sila dyan. fifty fifty lang. Yan oh. Oh. fifty na lang sa tamban oh. fifty na lang.
Oo, fifty na lang yan, guys.
Oh, fifty na lang sa tamban mga bossing ko ha. Oh, mura na mga guys.
Bossing ninety na lang, bossing, bossing ninety na lang.
At marami pa po ritong mabibiling mura mga boss.
Sa iyo?
Oo, akin yun.
Yo mga guys, sa mga sumusuporta, vlog tayo. Vlog, vlog mo. Si tatay bumili sa amin isang daan. Ngayon, tatlo asawa niya.
Tatlo.
Tatlo. Ah, eto, tatlo asawa mo.
Tatlo asawa ni tatay.
Buhay mo na, mabubuhay mo na tayo.
Mabubuhay na.
Mabubuhay na. Sa ganitong ba, anong tayo, pamamaraan? Tignan mo tayo.
Tatlo daw asawa.
Tatlo asawa, mabubuhay mo na.
Ang dami biniling tilapia ni tatay, oh.
Isang daan lang, oh.
Isang daan ang dami.
Pwede mo na ipalo sa ulo.
Napakarami naman isang daan yan, oh. Talaga naman.
Isang daan lang, pwede mo na.
Oh, may dalang plastic si tatay.
Isang daan, pwede mo na ipalo sa ulo.
Pwede pala.
Huwag mo ipalo, masarap ulamin niya. Ulamin na lang.
Oh.
Ah, bye.
Oh, ayan na, ayan na, bumayad na.
Oh, bilang na tayo, bilangin mo na yung pera mo tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Wala na talaga. Eh, ninety lang to eh. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Lima, anim.
eighty, ninety.
Walo.
Oh, meron pa ba?
Pamasahe. Lalakad ako ah.
Si tatay malaki ang bahay, pero sa wallet wala. Oh.
Tatlo asawa.
Tatlo asawa pa.
Oo eh.
Ito lima asawa. Oh. Ito lima asawa.
Oh, yan.
Ito si kamatayan to, eh, palabigay ng sigarilyo eh.
Okay na ha. Ayan ha.
Oh, ayan, okay ah. Sakto yung binayad ni tatay, oh. Ayan.
Okay, okay.
Sa linggo ulit.
Sa linggo ulit. Ayan, oh. Saan pa kayo uwi, tay?
Sa Cubao pa yan.
Yan sa may lechonan.
Sa may lechonan.
Yung mata sa bahay doon.
Ayos. Masarap. Anong luto gagawin nyo dyan, tay?
Eh, dalawa lang kami nakatira. Puro nasa abroad yung Sama na aso dyan. mga magulang ko eh.
Paksiw, saka prito.
Paksiw eh. Nirep ko na lang, pakalinis, rep muna.
Pwede, pwede, pwede. Ingat tayo, ingat tayo.
Ah, sige, salamat.
Salamat, salamat.
Ay. Merry Christmas na lang ha.
Iyon. May bibili pa na wala na daw.
Nandito na ako.
Hello! Napakaraming karpa rito, mga pigahan na karpa mga boss ha. Pigan, sa mga naghanap ng piga ng karpa. Dito po kayo pumunta, oh. Napakalalaki niya, napakatataba. Ayan, oh. At marami pa dyan. Marami pa, karpa.
Marami yan.
Marami pa, oh.
Tumingin ka sa salam. Tumingin ka. Tumingin ka. Sabi mo, shout out sa asawa ko.
Mahal na mahal kita.
Sa vlogger.
Ayan mga boss, napakalaki. Napakalaki mga boss. Magkano rito, madam?
Corny-corny mo.
Shout out sa asawa ko.
Isang daan na lang ang kilo dito mga boss. Napakalaki naman ito. Ayan, oh, po. For only one hundred pesos lang. At may buhay na alimango. Yun, napakaraming tao mga boss. At doon sa loob, napakarami pang hipon at sugpo. Magkano kilo ng sugpo? Yung sugpo.
Sa kanila yung boss. Sugpo seven hundred.
seven hundred. Talaga naman mga boss, dinadagsa ng tao dito tuwing linggo. Tuwing linggo ng umaga mga boss dito sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan mga boss. Talaga naman dinadagsa itong Grotto Sunday Market mga boss. Dahil sa mga bagsak presyo, pamigay presyong mga seafood. Ayan oh. Mga murang tumpukan yan mga boss. Talaga naman mapakaraming tao. Kaya ano pang hinihintay nyo sa mga gusto makabili ng murang seafood mga boss? Pasyal po kayo rito sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan. Magkano? one fifty na lang.
one fifty, one fifty, tumbok, one fifty.
Anong isda yan?
Tulingan.
Tulingan.
one fifty na lang yan, boss, one fifty.
one fifty na lang mga boss, oh. Eh, na, na, napakamura na talaga, oh.
one fifty, one fifty, boss, one fifty.
Ayan mga bossing ko, oh.
Sariwa-sariwa pa yan, boss.
Oh, shout out, shout out.
Shout out, shout out, shout out!
Ayan mga bossing ko ha. Talaba. Talaba mga boss, eighty na lang ang kilo. Ayan. At may mga crab. <laughs> Ay, eto. Ayan oh. Napakalaki nitong mga, ano na to mga bossing ko. Yan oh, magkano rito? six hundred. Napakalaki mga boss. Ayan oh, six hundred lang ang kilo mga boss. Buhay na buhay mga bossing ko. Dito lang yan sa grotto. Yan. Oh. At mayroon pang ano oh. Ayan oh. Oh, mga bossing ko ha. Oh. Yan oh. Dito madam, magkano madam? six hundred din. Ayan ha. six hundred lang yan mga boss. Fresh na fresh. Pwedeng sabawan. Bago rin siyempre. Ayan. Napakarami mga boss oh. Kung seafood ang hanap nyo, dito kayo pumunta tuwing linggo mga boss. Ayan. Ayan oh. Napakaraming tao mga bossing ko ha. Oh, oh.
Hello! Viral na naman! one fifty lang kilo, one fifty, one fifty!
Ayan mga bossing ko, oh. Mura lang po ang mga tumpukan dito mga boss oh. Ayan oh. Sa mga naghanap ng uh, talaba, oyster, ayan oh. Kuhol. Mayroon din pong mga kuhol. Mga shell, pero masarap yung oyster nila dyan mga bossing ko ha. Marami. May mga tahong. Napakarami pong tao rito pag araw ng linggo mga boss, kasi yan po yung araw ng palengke nila rito mga boss. Sunday market dito po sa Grotto. Ano, may mga hito pa oh. Magkano sa hito natin na buhay boss? one fifty lang ang kilo. Talagang mga buhay pa oh. Ayan mga bossing ko ha. Tuwing linggo. Tuwing linggo mga boss. Dito lang yan sa harap. Ayan po sila mga boss. Napakaraming tao mga bossing ko. Ayan mga boss, dito naman tayo sa mga seafood. Murang tumpukan ng mga seafood mga boss. Ayan oh. Oh, ayan. Magkano sa hipon natin? Isang daan lang ang tumpok mga boss. Ayan oh. Tingnan nyo naman mga bossing oh. Napakaraming hipon ha. Isang daan lang tumpok mga boss. Oh, ayan oh. Yan na naman oh. Napakarami.
Guys, sandal lang yan, sandal.
Yun oh.
Basta vlogger, ninety-nine na lang.
ninety-nine na lang.
Kaya mo lang pagka nagsalita. Ano mo lang yung asawa kaya?
Yan, marami pa oh. Yan oh.
Kailangan yan, i-steal yan.
Shout out. Yun oh. Yun oh.
Sige. Dito kayo ah.
Magkano rito, bossing?
one fifty lang! one fifty!
one fifty. Oh.
Murang-mura na, dalawang kilo na.
Iyan. Dalawang kilo na, one fifty lang.
Shutdown nga pala sa ano ko dyan, sa ex ko.
Shutdown sa X. Yun oh. Eh dun sa check. Wala, hindi mo babatiin yung check.
Wala tayong check.
Walang check.
Wala, wala, wala.
X lang ang meron.
Mapapalo tayo sa puwet.
Ah, mapapalo sa pen. Ayan mga boss oh. one fifty lang pala dyan. Dito isang daan.
Murang-mura na, sa grotto lang makikita yan.
Ayan oh.
Dito lang sa Grotto, San Jose del Monte, Bulacan.
Yan.
Uy, dalawang